Yan guys, ang gaganda ng mga bahay dito. Pero yung mga katulong na Pinay, kawawa dito kasi tingnan mo yung bahay nila, ang tataas na ng bakod. Tapos yung mga bintana nila is grabe ang ano, harang na bakal. Walang makaligtas. Pag may sunog, patay lahat ang loob ng bahay kasi hindi makala hindi makalabas basta-basta kasi grabe yung mga bakal na ano, tas taas na nga ng. Yan guys, nandito na ako sa Mafraq. Yan, ang sentro ng Najran. Yan, yan yung City Flower. Sarado pag Friday pala siya. Supermarket yan siya guys. Mga mura, mura lang mga bilihin dyan. Yan, ito yung Mobile. Yan. Telecommunication naman ito dito guys. Para siyang Globe. Diba ang ganda. Oh. Yan.